O mga kataktika, ay isang magandang magandang umaga muli sa inyong lahat. At sa araw na to, pag-uusapan natin ay kung anong kahalagahan ng pag-aalaga ng manok sa pamamagitan ng free-range chicken. O ibabahagi ko sa inyo ang dahilan kung bakit mahalaga na magkaroon ng kalayaan ng mga manok na maglibot-libot o maglakad-lakad sa ating mga bakuran. At unang-una na dyan mga kataktika, ito ang kanilang natural na ugali. Sa mga manok ay likas na ang maghanap ng pagkain at kumalahig o talagang masisipag sila mga kataktika. Ang pagpapalaya sa mga alagang manok upang maglibot ay nagbibigay daan sa kanila na ipakita ang kanilang natural na mga tulad ng pagkukuskos ng lupa, pagkakamot ng lupa, o panghuhuli ng insekto mula dito at paglulublob na rin sa alikabok o sa lupa. Ito ay hindi lamang nakakapagpakilig sa kanilang at katawan, kundi nagbibigay din ng daan sa kanila upang mabawasan ang stress at kalungkutan na kanilang nararamdaman o nararanasan. Ayan, at pangalawa mga kataktika, mas maayos na kalusugan ng ating mga alagang manok kung sila ay nakakaroon ng time na maglibot-libot o gumala o maramdaman nila na kasama nila yung ibang mga kaedad nila ng mga manok. Yan. So ang mga manok na malaya sa pag-ikot ay mayroon silang access sa mas maraming uri ng natural na pagkain tulad ng insekto, mga butil at damo, at halaman. At ang mga kataktika, ang mga kakaibang pagkain na ito ay maaari magdulot ng mas maayos na kalusugan at kalagayan sa ating mga alagang manok dahil mas marami silang ehersisyo. Parang tao din, no? <laughs> Kailangan ng ehersisyo. So, ito ay makakatulong sa pag-iwas sa sobrang timbang at kaugnay ng mga problema sa kalusugan ng ating mga alagang manok. At ang susunod naman na dahilan mga kataktika ay mas mahusay na nutrisyon ang kanilang makukuha. Ang malayang pag-aalaga ng manok ay madalas mayroong access sa mas maraming uri ng nutrients mula sa mga kinakain nilang natural na pagkain. Kaya mga kataktika, kahit naka-cage din sila, ang ginagawa natin, di ba, mapansin nyo, binibigyan din natin sila ng mga pagkain na mayroong mga gulay. At yung pinapainom natin sa kanila ay hindi merong malunggay, extract ng kamote, oregano, ayan, alugbati. So yun mga kataktika ang isa rin na advantage. At ito ay maaaring magdulot ng mga Itlog at karne na may mas mataas na kalidad at lasa, gayon din ang nutrisyon. Ang dagdag na sustansya mula sa mga halaman at mga insekto ay maaaring magpa-enhance ng kalidad ng mga produkto mula sa manok. Kaya binibigyan din natin sila ng mga gulay, damo, at hinahayaan natin sila na magkaroon ng bonding time kasama nga halos kaedad nilang mga manok. So hindi naman gaano mga wild itong ating alagang manok mga kataktika. Kaya ayan, nakakatawang pagmasdan. Iba-ibang kulay. Ang mga kataktika, karagdagan pa. Kapag ang mga manok ay nagkakaroon ng time para mag-ikot-ikot, ayan, makagala sila, ay pinapa-enhance nito ang kanilang immune system. Ang pagkakaroon ng exposure sa iba't ibang microorganismo ay isang magandang bagay o natural na mga manok ay makagala sa kapaligiran. At ito rin ay maaaring magpa-enhance ng immune system ng mga alagang manok na siya ring magdudulot sa kanila ng mas matibay na pangangatawan laban sa mga sakit at hindi masyadong umaasa sa mga antibiotics o gamot. Kasi mapansin nyo mga kataktika, almost a year na o more than a year na itong ating ginagawa na pag-aalaga ng manok na nakikita nyo rin naman sa mga content natin na may mixture yung pagkain ibinibigay natin sa kanila na malunggay, oregano, talbos ng kamote, alugbati. Minsan naglalagay na rin tayo ng papaya, gayon din yung patola, talbos, dahon ng kalabasa. O, kita nyo mga kataktika, maamo naman talaga sila. At gayon din, yung pinapainom natin sa kanila, mapapansin nyo, ay ginagamitan natin ng malunggay extract. At minsan pag nag-iiba yung panahon, yung nag-change weather, naghahalo din tayo ng oregano, sambong, at saka yung lagundi sa kanilang painom. So yun ang isang magandang pamamaraan na makita natin survive yung ating mga alagang manok pero hindi tayo lagi umaasa sa mga gamot at antibiotics. So medyo challenging lang talaga yung ganung pamamaraan, pero kapag gusto, may paraan. Sabi nga, pag ayaw, maraming dahilan. <laughs> O yan mga kataktika. Karagdagan pa dito mga kataktika ay upang mas mapabuti Ang kanilang ethical at konsiderasyon sa kalusugan ating mga alagang manok ay ang pagbibigay daan sa mga manok na magkaroon ng kalayaan, tinuturing na mas mabuting gawain at etikal na paraan ng pag-aalaga sa kanila. Ito ay sumusunod sa prinsipyo na pagkalinga din sa mga alagang hayop na nagbibigay daan sa mga alagang manok na maipakita ang kanilang natural na mga ugali at mamuhay na hindi ganap na ayan, na nakakulong. At makikita mo maging masaya sila sa kanilang buhay. At isa pang kabutihan mga kataktika ay may mataas na demand din ang kahilingan ng mga mamimili tungkol sa mga alagang manok na naka-free range. Alam nyo ba, kahit pasyalan nyo dyan sa mga market, sa tree, yan, may makikita kayo dyan na mas mataas ang presyo ng mga free-range chicken sa merkado. Totoo yan. O, malaki rin ang diferensya. Free-range at saka yung mga manok na commercialize yung karne nila. So, sa patuloy na pag-akyat ng interes sa kalinga sa hayop ay sinasaalang-alang dito ang makakalikasang paraan ng pag-aalaga sa mga alagang manok. Mayroon ng mga consumer na nagpapakita ng interes sa free chicken. Ibig sabihin, tumataas na ang demand sa produkto mula sa mga manok na pinapalaya o may kalayaang magpakalat-kalat sa ating mga bakuran or farm. Ay maaaring magdulot ng mas mataas na halaga sa merkado para sa inyong mga produkto at mas mataas na kumpiyansa ng mga mamimili dahil alam nila at alam din mga kataktika, kapag free range yung chicken, eh mas nagiging maganda yung kalidad ng karne. Ito yung <laughs> sinasabi ko sa inyo kanina, taktika. Oh. So pagka pinapakawalan mo sila, talagang naglulublob sila sa lupa. Yan. Then, kalahig ng kalahig. Yan. So, nakaka-exercise sila mga kataktika. Nakakalakad, nakaka-exercise. Nagagawa nila yung kanilang sinasabi nga na natural na ugali. Yan. Kalahig, kalahig, tuka. O, di ba mga kataktika? O, sa ganyan, eh, mas may exercise sila. Kaya sinasabi na gumaganda yung kalidad ng karne ng ating mga alagang manok. At syempre, dahil nakakapag-exercise sila, so nababawasan din yung sobrang taba nila. Yan yung kanilang natural. Natural na ugali. O.
Naliligo sa lupa o dun sa mga buhanginan. Saka, totoo, nababawasan yung stress nila pagka nakalaya sila o naka-free range sila. Iiba yung kanilang paligid, hindi lamang naka-cage sa apat na sulok. So, kagandahan dito, yan, kita nyo mga kataktika, nakakapag-exercise sila. So, yan yung kanilang natural na ugali. Yan. Ganyan kahalaga na ang ating mga alagang manok ay nakaka-exercise. So, binibigyan natin sila ng break kapag weekends. Yan, ganyan pa man, mahalagang tandaan na ang pag-aalaga ng mga manok ay may kaakibat na hamon, kabilang ang potensyal na pagkakaroon ng mga panganib mula sa predator. Alam naman natin ang predator ng mga manok dahil sila ay classified as ibon. Yan, pusa, daga, bayawak, ahas, <laughs> kapitbahay. Yan. Sa ibang lugar lang yun, pero sa lugar namin wala problema sa kapitbahay. Kasi lahat ng mga kapitbahay dito may manok. Pero sa ibang lugar talagang yan nasabi nila, talagang problema yan. O, di ba mga kataktika? Ang gandang pagmasdan. Magandang pagmasdan, at the same time, nagiging healthy sila. O mga kataktika, sa kabuuan, ang pagkakaroon ng ating mga alagang manok na maglibot ay hindi lamang natural at makatao na paraan ng pag-aalaga sa kanila. Subalit maaari rin magdulot ng mas malusog at mataas kalidad ng mga produkto mula sa mga manok. Yan. Mahalaga na balansehin ang mga benepisyo at mga hamon nito at tiyakin na ang tamang pamamahala ay nasa tamang lugar upang mapakinabangan ang mga advantage ng free-range chicken farming or itong backyard operation natin na sumusunod din tayo sa free-range. Hindi lang lagi nakakulong yung ating mga alagang manok, kundi binibigyan din natin sila ng time para makapag-exercise, maging komportable sila sa kanilang environment. Yan. Kaya kung mapapansin natin mga kataktika sa ating ginagawang pag-aalaga din ng mga manok, sa both na crossbreed at Henasil. Henasil, ito na yung produkto ng native chicken, crossbreed sa heritage, and then yung product nun, ikinrossbreed natin dito sa, yan, yung Silky rooster na yan, puting tandang na yan na may itim na buntot.
So ayan. So mga kataktika, yan yung natin mga alagang manok. So both hen at silky chicken ay binibigyan natin sila ng weekend break upang makapamat. Sa ganong paraan din, tuloy-tuloy ang pagbibigay natin sa nila ng mga green leafy at prutas. Hanggang sa muli mga kataktik, don't forget to like, share, and subscribe. At lagi nating tatandaan, ang pag-aalaga ng manok, eh, may maganda ring maidudulot sa ating kalusugan dahil kung ang inalagaan nating manok, eh, maganda yung pag-aalaga natin sa kanila, maganda yung mixture ng pagkain na ibinibigay natin sa kanila, maganda rin yung kalidad ng itlog at karne na ating makukuha. So isang taktika dito, eh, i-adapt natin yung free range pero secured natin na hindi sila mawawala at malayo sila sa sakuna na dulot ng mga predator. At mga kataktika, lagi natin kung ano yung available dun sa ating area, yung resources din, yun yung i-utilize natin. At saka mga kataktika, alam naman natin na ang pag-aalaga ng manok ay isa ring stress buster. At ang susi, kapag healthy yung ating mga manok, malayo sila sa sakit, at syempre quality ang meat at egg na nakukuha natin.